Nakapalit na siguro lolo nimo na kinilakaw naman to na. Opo anak, nakapalit na gid to anak. Yes anak. Oo. Ana lang sa ka, tarog higda, tarog higda. Mm. Mm, sus, paraygon gini mo nak oy. Paraygon mo kay akong anak oy. Yan, good morning guys. Magandang umaga. As usual, sa tindahan pa din kami. Naghihintay po kami ng customer guys. Yan, basang-basa po yan guys. Oh. Naghihintay po kami ng customer mga palangga. Ah, dito muna kami magtambay ni Papi. Shout out everyone. So ayan, magandang umaga po sa ating lahat guys. Yan, nandito na po kami sa loob ng tindahan. So ayan, this is Papi's update. Yan, magpapasalamat na naman ako palagi sa inyo guys, sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin ni Papi. So good morning and happy Thursday kanatong tanan. So today is December fourth, two thousand twenty-five. So thank you for always watching guys. <clears throat> Tambay lang po muna kami dito guys. Yan, I'm not feeling well mga palangga. I'm not feeling well guys. Yan, masakit po ang akin dito. Bumabalik na naman. Iwan ko anong nangyari guys. Managit siguro ni mga palangga pag-aingnon nga daghan na tag pama- pamation guys kung dako-dako na tag edad, taas-taas na tag edad guys. So ayan, tingnan niyo po ang labas guys. Ano, walang masyadong init. Siguro uulan pa ito mga palangga. Uulan pa siguro ito kasi ano, ma makulimlim pa ang kalangitan. Punong-puno pa ng ulap yung kalangitan guys. So ayan, siguro uulan pa ito guys. Thank you, thank you for always watching. Ayan po si Papi. Nakikinig lang po palagi sa mga ingay-ingay sa labas. Ayan. Kanina mga palangga, mayroong nagtitinda pero ano, ano, nakapili siguro yung aking ama na guys. So ito po si Papi guys, yung ulam namin kanina is uh, tinulang isda po. So linagyan po ko, ko po ng galay-galay ng kamote guys. Ayan, sibuyas dahon at sibuyas uh, sibuyas dahonan mga palangga. Oh. Ug sibuyas bombay. So wa man koy luya guys, wala sad koy laing lamas o koy kamates. So lami ra man pod mga palangga bisag gamay rag lamas akong kuan, akong tinulang isda. Kaon ra man gihapon si Papi guys. Tinam ni magpili si Papi mga palangga kay murag natagbaw na sa ni si siya sa chicken guys. So panagsaan na lang namong chicken guys kasi ano, wala na po, po kaming pera.
Naka ano, nakasahod po kami ng kaunti ni Papi guys. Nakasahod po kami ng kaunti ni Papi pero ano, pambayad lang po ng utang. Mayroon po kaming utang guys. So at least guys, nabayaran po namin. Yun lang po ang importante sa akin mga palangga. Makakain lang po ako ng tatlong bisis at uh, pag mayroong sobra ng blessings, uh, mamahagi po ako sa ating mga kababayan na walang-wala din. So ayan, nasugda naman na nako mga palangga pero na-stop. Kaya saan man guys, sige na-admit man ko guys sa ospital. So yung ano, yung tinitipid tinitipid ko na pera mga palangga sa bangko, uh, nagamit ko po. Uh, dahil po mala, marami po akong binibiling gamot sa ospital. So ayan, maningkamot ra kog balik guys para makapundo na sa kog balik, para makatabang na sa kog balik sa atong mga kaigsuonan. Yan. Thank you for always watching and I'm always praying hatagan ra ko good health guys. Thank you guys.